Sarog di ka maulian nga mawa ka sa kalamiana.
Luod magani kayo.
Sige na dayon, kataligsik na.
Lagi na.
Dugay ka ha? Yate, kinsa may nagkuha sa akong make-up diri ah? Yate, wa may laing tao diri ah. Nganong mawala man ako make-up? Imbis mo to kog mall, lipstick na lang na ah. Make-up wala. Sakpan nang lagi na ako nanghuwa sa akong make-up, balik-balian man jud akong bukog ba.
Masigyaw diha.
Wa ka gakuha sa akong make-up, ma?
Wala oy, wala na kasulod sa iyong kwarto diha.
Kinsa man nagkuha sa akong make-up, ay naku karon ba?
Pangita diha, nasin suksok ra diha.
Na ganihar akong pinangita, wa gyud.
Aw, basi gimit ka puto giring.
Mama oy, bugal-bugal mampon.
Kisa may nagkuha di ato.
Ambot lang, pangitaon sa nako si Gimoy, basi nakitaan to niya. Lain sa ragod, Gimo! Yate ka nga mawa ka na, binayot tapog ka.
Kurdap ya.
Yate ka, bantog na nawala ko makeup kay nanay sa imo.
<laughs> Imo na ini.
Oo, nya ayaw nagtago-tago eh, kay basin mapuspusan ti ka.
Arao.
Sos, dapay naong nimo oh, murag naog abat. Pero bagay ra kay padong ng Halloween, pangkalag-kalag.
Ah, pangkalag-kalag na nanahingan nga naw. Tagal lang ko.
Sus, abi ba na kung dili na ka mobalik sa imong pagkabayot gimo? Ginaunsa naman na ron, nilabaw pa man.
Alang ano, di man ako mabukman akong kagapa.
Ambi na ako make up, be.
Oh, no.
Ambi, be. Sus, lamia, jud nimo bunalan na ni sudlan nag make up, oy.
Ayaw, madaot akong make-up. Murag tala.
Sus, asa man po kakakuhaan na imo ang eyeliner nga violet man na.
Patang piltilpin.
Mura jud kag naamaw gimo ba? Imo jud ning giurot akong make up, baga kayo nang nasa imo ang naong.
Gamay raman.
Gamay. Wa naman gani na napurma imong naong tungod sa kabaga sa make up.
Kagwapa ra.
Sus, ambot nimo gimo oy. Unsa man akong buhaton para maulian ka nga mawak ka oy?
Di na lagi na maulian ako kagwapa. Murag tala.
Dali ra god. Dali.
Asa man ta?
Basta dali.
Oh, ano yung lingkod man ka?
Basta hulat lang dira. Dali lingkod.
Asa man ko?
Tilay akong bingka.
Ay! Pagtaro na ko na piyadig niyo ko.
Saman mo tila ka o papanga ka.
<laughs> Luod kayo! Murag tala!
Murag tala ka diha masikaran ti karon.
Dili mo na ako kaya! Salaan na lang ko na ipakaon!
Isa.
Ah.
Mo try lang ko ha. No. Unsa na ning kaputi?
Kiss na. Sige na, gaon na na kay para maulian na kang amawa ka. Sarog di ka maulian ang amawa ka sa kalamian na.
Luod magani kayo.
Sige na dayon, kataligsik na.
Lagi na.
Dugay ka ha?
Unsa man ay na ko ala ay. Mula wag dito kuling. Unsa man na tambutso? Eh.
Dugay naman ko ligo-ligo no.